Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Surprise! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
So ayun na guys, masayang masaya nga si Annalyn at yung mga kasamahan niya, lalong-lalo na itong si Giselle, dahil nga sa wakas ay matutupad na ang pangarap ni Annalyn na mag-celebrate ng kanyang birthday kahit na nga nawala doon ang kanyang tatay RJ. Naiintindihan niya naman at kahit si Zoe ay wala doon. Masayang masaya nga ang lahat maliban lamang dito kay Justin kung saan nga nilalamig ito at meron daw nararamdaman. Nilalamig itong si Justin dahil nga sa takot, dahil alam niya na nandun si Moira sa yate na yon at merong mangyayaring hindi maganda sa araw nga ng birthday ni Annalyn. At yun nga, masayang masaya nga si Annalyn na nakita niya nga yung lalaki na yon na nagde-decorate ng kanyang happy birthday or party. At dito ay tuwang-tuwa pa nga si Annalyn. Sinabi niya nga, "Kuya, ang ganda naman." Pero nung nga nang makita niya na may marka ang mukha ng lalaki, sobrang takot nga ang ginawa or naramdaman nga nitong si Annalyn. At nagtatakbo nga siya pumunta doon sa kanyang Nanay Lynette para sabihin na andun daw yung katauhan ni Moira. Pero hindi siya pinansin at hindi siya pinaniwalaan at sinabi nga ni Giselle na walang mangyayari kasi lahat ng mga tao na nakasakay doon ay chinek nga ng mga pulis at wala silang kamalay-malay nga andun lang talaga si Moira at totoo talaga yung sinabi ni Annalyn na tauhan yun ni Moira. Kaya naman ay pinayuhan nila at kinausap si Annalyn na wag na daw pansinin yon at kalimutan na lang at walang mangyaring hindi maganda sa araw ng birthday niya. At dagdag pa ng kanyang Tita Giselle ay kailangan niyang mag-enjoy dahil kaarawan niya. At yun nga ay nagtipon-tipon na doon sila sa taas para mag-celebrate na. Pero nga sa hindi inaasahang pagkakataon ay lumabas yung isang tauhan nga ni Moira kasunod yung iba pa na nakamaskara ng mukha nga ni Moira. Gulat na gulat at takot na takot nga sila Lynette at Giselle, lalong-lalo na itong si Justin kasi nga akala niya baka nga madamay siya sa mangyayari o gagawin ni Moira. At dito ay biglang ngang nagsabi ng happy birthday or kumanta itong si Moira ng happy birthday para kay Annalyn. At gulat na gulat nga sila nang Kinuha nga ni Moira ang maskara sa kanyang mukha at sinabi na surprise! Lahat nagulat sa hindi makapaniwala na nandun si Moira. Paano nangyari yon na nandun si Moira sa loob ng yate? At dito ay inuma nga ni Moira yung baril niya kila Annalyn at kay Lynette at Giselle at kanilang mga bisita. At dito ay takot-takot nga ang kanilang nararamdaman, pero bigla na lang sumulpot itong si Carlos at sinabi nga dito kay Moira na sige Moira, iputok mo at sasabog ang ulo mo. Buti na lamang at nagsabi ng totoo itong si Dax nung tinanong nga ni Carlos itong si Dax kung nasaan si Moira at ano ang plano nila. Dito ay sa sobrang takot din at pag-alala ni Dr. Carlos Benitez dahil ayaw niyang mapahamak at pinakamamahal niyang si Annalyn, kung kaya't sumunod ito agad si Dr. Carlos doon sa yate kung saan nga ay nakasakay sila Annalyn at Lynette at sila Giselle para nga pigilan ang planong gagawin nga ni Moira. At yun nga ay hindi nga magtatagumpay si Moira dahil nga nandoon si Carlos. Mapupurnada nga ang kanyang plano. At dito ay galit na galit nga si Moira at sinabi na kahit kailan talaga Carlos ay traidor ka at hindi ka mapagkakatiwalaan. Kaya aabangan natin bukas kung ano nga ba ang maaari pang mangyari sa tagpong ito. Sino kaya ang mananalo at magtatagumpay kaya itong si Moira sa kanyang plano or mahuhuli ba siya ng mga pulis? At ito namang si Carlos, siguradong mabangong mabango na ang pangalan niya dito kay Lynette. Kasi nga ilang beses niya nang napatunayan na totoo nga ang kanyang mga sinasabi laban dito kay Moira. Ayon kasi nga kay Lynette ay mapapatawad niya lang siguro si Carlos kung itutuwid niya daw yung mga pagkakamali niya. At yun nga dahil nga sa tindi ng pagmamahal nga ni Carlos kay Lynette ay pilit niyang tinutuwid ang kanyang pagkakamali at yun nga ang kay Moira.